Hinainan ng warrant of arrest ng Talavera Police Station Warrant and Intel Operatives, katuwang ang second Provincial Mobile Force Company, NEPO, at three oh third R M F B three M C sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Marlon M. Codal, Chief of Police, na magsagawa mga ito ng manhunt operation sa Barangay Bakal uno, Talavera, Nueva Ecija, nitong ikalabimpito ng Abril, dalawang libo dalawampu't lima. Sa ulat ng pulisya na pinadala kay Police Colonel Ferdinand D. Hermino, Acting Provincial Director ng Nueva Ecija Provincial Police, ganap na alas nuwebe kinse ng umaga nang ihain nilang warrant of arrest sa isang twenty-six anyos na lalaki with live-in partner at residente ng Barangay Bakal uno sa bayan ng Talavera. Ang suspect ay naharap di umano sa kasong paglabag sa Section ten A of Republic Act seven six one zero, Child Abuse, na pinalabas ng third Judicial Region, Regional Trial Court, Branch eighty-eight, Barangay Baloc, Santo Domingo, Nueva Ecija, na pinetsahan noong February five, two thousand twenty-four, lakip ang piyansang walumpung libong piso para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Nakakulong ngayon sa detention facility ng Talavera Police Station ang suspect para sa tamang disposisyon. Para sa police report, ito si Gil Uera nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.